Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Igan, isang araw bago mag All Saints Day, marami naghahabol na maglinis ng kanilang puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa Dagupan, Pangasinan.
Isa sa mga sementeryo roon, binaha kasunod ng mga pag-uulan. Yan ang unang balita live ni Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Russell, magandang umaga.
Maris Iga, nagsimula ng maglinis ng nicho ang mga dumadalaw dito nga sa Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City habang nagsimula ng pumwesto sa paligid ng sementeryo ang mga tindera ng bulaklak at kandila. Target ng City Health Office na maiwasang makapagtala ng kaso ng dengue sa paggunita ng undas. Nagsagawa ang otoridad ng misting operation sa paligid ng mga sementeryo. Sa Roman Catholic Cemetery, dagsa na ang mga naglilinis ng mga sementeryo. Pinapayagan pang magdala ng mga matatalim na bagay na ginagamit sa paglilinis, pero ipagbabawal na yan simula bukas ng pulisya. Sa unahang bahagi ng sementeryo, may mga parte na baha dahil sa mga nararanasang pag-ulan sa gabi. Pinayuhan ang mga bisita na magsuot ng bota. Inililipat din ang kalansay o buto ng mga yumao sa mga ginagawang nicho. Igan, Maris, sa mga oras na ito, patuloy yung pagdagsa rin ng mga bumibisita dito nga sa sementeryo at 89 na police personnel ang ipinakalat ng Dagupan City Police sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, pero dadagdagan lang yan para nga sa ipatutupad na seguridad bukas sa Undas. At sa mga oras na ito, nagpaalala naman ang Public Order and Safety Office sa mga bibisita sa mga sementeryo dahil inaasahan nga ang kakulangan ng parking area na hanggat maaari ay wag nang magdala ng kanilang mga sasakyan. Yan ang latest mula rito sa Dagupan City. Balik sa'yo, Maris. Igan.
Maraming salamat, Russell Simorio, GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Handa na rin po ang Digos City Public Cemetery sa Davao del Sur sa pagdagsa ng mga bibisita sa mga puntod. At yan ang unang balita live ni Argel Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Argel.
Igan, iilan pa lang bumisita dito sa Digos City Public Cemetery simula nung nakaraang araw. Ngunit inaasahan naman na simula bukas sa mismong araw ng undas ay dadagsa na ang mga kaanak ng mga namayapang inilibing dito sa sementeryo.
Hindi na kailangan magdala ng mga bolong panlinis dahil wala nang makikitang mga damo sa loob ng Digos City Public Cemetery. Nakahilera ang mga nakalibing sa apartment type na nicho at may mga nakamausoleum. Naka-arrange din ang mahigit 1,000 krus na kagaya na nasa libingan ng mga bayani na siyang tanda ng pinaglipatang mga buto ng mga matagal nang inilibing simula pa noong dekada 60. Paalala ng Office of the City Economic Enterprise Manager ng LGU Digos na tagapangasiwa ng sementeryo, ipinagbabawal ang pagdadala ng mga makalalasing na inumin at matutulis na bagay sa loob ng sementeryo. Igan, ayon sa Davao del Sur Provincial Police Office ay magsisimula ang deployment ng kapulisan simula ngayong tanghali. At inaasahan naman ang mga pagdarasal na isasagawa ng San Isidro Labrador Parish simula alas 8 ng umaga ngayong araw dito sa loob ng sementeryo. Yan ang latest mula dito sa Digos City. Ako si Orgil Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa Manila North Cemetery kung saan ngayong araw na ito ay inaasahan na ang unti-unting pagdagsa ng ating mga kababayan na bibisita sa kanilang mga nakahimlay na mahal sa buhay dito sa Manila North Cemetery. Sa ngayon po, nakikita natin maayos na maayos na, nakalatag na ang entrance ng ating mga kababayan. Ito may magkakahiwalay, daanan ng mga lalaki, babae, may priority lane, may lane din para sa mga walang bagahe dahil tulad nga po na nabanggit natin, paulit-ulit na. Yung mga bawal ho, wag nang tangkaing dalhin, yung mga matutulis sa bagay, mga nakalalasing na inumin, mga anumang uri ng sound system, mga gamit pang sugal, wag na ho nating tangkaing dalhin pa yan. Meron pong 300 mga pulis na nakastation dito sa loob at sa paligid ng Manila North Cemetery para mangasiwa sa kaayusan at kapayapaan dito sa sementeryo. Dagdag pa po riyan yung mga tinatawag nating force multipliers, mga kawani ng barangay, kawani ng Manila Traffic and Parking Bureau. May nakita rin tayo kanina mga kawani ng Bureau of Fire Protection at gayon din ng mga kawani ng City Hall para po pagtulungan pangasiwaan ang kaayusan dito sa Manila North Cemetery. Ito tulad na nakikita natin, may mga nakumpiska ba tayo mga bawal? Wala pa naman. Ito po. Ano? Sir, ito kinumpiska ito. Okay, yan, mga kinumpiska. Ayan, ini-inspeksyon. Kasama rin po natin ngayong umaga si Yuri Navera mula po sa Administration Office ng Manila North Cemetery. Good morning.
Good morning po, sir.
So far, ilan na ho yung na-monitor natin na dumaan sa nakalipas sa dalawang araw? I understand October 29 pa lang, may mga bumisita na.
Yes, sir. So last October 29, sir, humigit kumulang nasa 5,000 na po yung dumadalaw sa mga mahal nila sa buhay.
Okay.
Then kahapon po, almost 7,000.
So mas mainam ho siguro yung pautay-utay, ano, kaysa yung isang buhos ng November 1.
Yes po. Yes po, sir. Yes po.
Pero ngayong araw na to, meron ba tayong expectation ng mga number based on yearly data?
Siguro, sir, habang lumalapit ang pagdating ng undas, siguro mas marami po sa ngayon. Kasi po bukas na po talaga actually yung pinaka-undas natin.
At maganda rin po kasi dahil maganda ang panahon, eh, mula kahapon hindi umulan at ngayon mukhang maaliwalas din ang kalangitan natin at maraming oras at pagkakataon ng ating mga kababayan na makapasyal.
Yes po. Opo.
Paalala po siguro, ano ba ang aasahan ng mga kababayan natin sa loob? Nakita ko kanina, pati bisikleta pala, bawal. Bawal na ho lahat ng uri na sasakyan.
Bawal na po lahat. Humingi na rin po ako ng panawagan sa mga dadalaw po sa Manila North Cemetery. Kung maaari lang po, wag na po kayo magdala ng pinagbabawal na mga katulad ng mga pabango, yung mga nakakatusok na bagay, kutsilyo, etc.
Pati ho pabango, bawal.
Yes, pabawal din po pabango, sir.
Bakit po? Bakit po bawal yung pabango?
Kasi po, sir, baka po mamaya sa loob ng pabango, doon po naglalagay sila ng mga alak, etc.
Ah, pati mga bote ng pabango, ganyan.
Yes, bottled water.
Okay, nabanggit nyo rin po, baka ho magutom kayo sa loob ha, dahil wala sila mabibilhan sa loob.
Wala po kayo mabibilan sa loob kasi zero vendor po talaga sa loob.
Okay, meron ho tayong mga minsan dinadaanan ng mga tao dyan, yung mga nag-over the bakod.
Ay, ayun, sir.
Ito ho ba, anong ginawa ng pamunuan dito?
Yun, sir, in behalf of Director Yayay, sir, talagang sinecure ni Ma'am ni Director Yayay na mabantayan yung pinakadulo kasi doon po nagiging cause ng hakbangan, shortcutan. Kaya po napaparami po yung tao.
Okay, ito po. Habang padagsa pala yung mga kababayan natin, agahan natin yung paalala. Ang karaniwang problema ho rito pagkatapos ng undas, basura.
Yes, sir.
Ano hong gagawin ng
So panawagan ko na rin po sa mga taong pupunta rito sa Manila North Cemetery, kung maaari lang po, magdala naman po kayo ng inyong lagayan ng basura, trash bag, para naman po sa ganun, makatulong din naman po kayo sa loob.
kasi ho, 1 milyong tao yan, hindi ho biro <laughs> yung iiwang basura.
Yes po. Hindi po biro po yung ganun kadami.
Kasi sa taon-taon ho, na nagko-cover din naman tayo dito, truck-truck ng basura na kukuha dito.
Tsaka nakakaawa rin naman po, sir, yung mga kumukuha ng basura.
Okay. Anyway, maraming salamat, Yuri. Thank you.
Thank you po, sir.
Yan po si Yuri Navera ng pamunuan ng Manila North Cemetery. At tulad po na nakikita ninyo, ayan, maayos na po at handang-handa na ang Manila North Cemetery para sa pagdagsa ng ating mga kababayan para sa Undas. Samantala, balik muna tayo sa studio.
Salamat, Evan. Samantala, sinusulit ng iba nating kababayan ang long weekend. Marami pa rin ang bumabiyahe para umuwi sa kanilang mga pamilya o kaya naman para magbakasyon. Mula sa NAIA, may unang balita live si Nico Cuaje. Good morning, Nico.
Good morning, Maris. Maaga pa nga lang ay dagsa na ang mga pasahero rito sa NAIA Terminal 3. May iba na uuwi ng probinsya, may iba naman yung magbabakasyon at susulitin itong holiday dahil sa undas. Pero may iba na nauna nang natapos yung bakasyon at lilipad na para muling magtrabaho.
First time mag-eroplano at Boracay pa ang destination. Wala na raw masusulit pa sa bakasyon ng mga magkakatrabahong sina Nicole, Francis, Christine at Jade. Sila raw ang friendship na for keeps dahil walang drawing sa kanila pagdating sa beach trip.
Excited po ako kasi first time ko pong makapuntang Boracay tsaka first time ko pong makasakay ng eroplano. Kaya po sa tingin ko po magiging masaya man po yung bakasyon namin.
Away from the keyboard muna raw sila ng opisina hanggang November 3.
Nagkayayaan lang po kasi kami. Hindi naman po masyadong matagal. Siguro parang masabi, opo, parang masabi pa rin po namin na biglaan po yung vacation po namin.
At least daw ito, hindi mababawasan ng kanilang leave dahil nataon na holiday. Si Angel Ven balik probinsya sa Surigao del Sur. Galing siyang Angeles, Pampanga.
Pumunta lang po ako dito sa Pampanga para po maghanap ng trabaho para din makatulong sa magulang ko kasi yung papa ko may sakit.
Noong nakaraang taon pa raw siya huling nakauwi.
Dala bakasyon na din kasi dadala namin yung mga lola at lolo namin na pumanaw na.
Kung may mga magsisimula pa lang ng bakasyon, may iba na nauna nang natapos at back to reality na naman. Gaya ni Rosana na babalik na sa Hong Kong para sa kanyang trabaho.
Galing ako ng Isabela, taga doon ako. So, 10 days lang yung bakasyon ko. Tapos ngayon, pabalik na ng Hong Kong for work. Yun lang talaga. Kasi pasukan din kasi doon eh. May pasok mga alaga ko. Kailangan din nilang tulong ko. So.
Maris, ito tuloy-tuloy nga itong pagdating ng mga pasahero rito sa NAIA Terminal 3 at ayon sa Manila International Airport Authority, inaasahan na aabot sa 1.2 million passengers ang daragsa rito sa NAIA International Airport o dito sa NAIA at sa loob yan ng 10 araw o mula noong October 27 hanggang November 5. Sa arawang pagdating naman ng mga pasahero, inaasahan na aabot yan sa 130,000 kada araw o mas mataas kaysa sa 94,000 noong nakaraang taon. At para naman sa mga kapuso natin na uuwi ng Dipolog o kaya yung manggagaling ng Dipolog at pupunta ng Maynila ay canceled po ang mga flight dyan mula pa yan noong October 26 at magtatagal yan hanggang November 8, 2023. Ang dahilan po niyan ay may problema po sa runway. Nagkaroon ng runway surface damage. Live mula rito sa Pasay City, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
May mga maaga nang pumunta sa sementeryo sa Quezon City bago umuwi sa kanilang probinsya para sa undas. At yan ang unang balita live ni James Agustin. James?
Gang, good morning. Sa ngayon ay hindi pa naman siksikan pero may mga kababayan na tayo na maagang nagtungo. Dito po yan sa Bagbag Public Cemetery para dumalaw sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Yung mga ibinebenta na kandila at bulaklak, Igan, dito ay bahagyang tumaas na ang presyo.
PHR.
Dala-dala ang bulaklak at kandila, maagang nagtungo si Christina sa Bagbag Public Cemetery para dumalaw sa puntod ng kanyang biyenan. Mamayang hapon daw kasi ay uuwi naman siya sa probinsya para puntahan ang puntod ng kanyang tatay.
Para po iwas po kami sa traffic, tsaka sobra po kasing haba ng pila pag pumupunta po kami, pag medyo tanghali na po kami. Babiyahe pa po kami pauwing Sorsogon. So, para po may time pa po kami makapag-prepare po para sa pag-uwi po namin.
Maaga rin sa sementeryo si Annalyn.
Kasi po mainit, sobrang init, saka maraming siksikan tao. Matao po, sobra.
Alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi bukas ang sementeryo ngayong araw hanggang sa November 2. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng mga matutulis na bagay, flammable materials, baril, alak at mga gamit pangsugal. Bawal din magpark sa loob ng sementeryo. Sa labas may mga nagbebenta ng kandila at bulaklak. Bahagyang tumaas na ang presyo nito. Ang mga kandila mabibili mula sa 10 pesos hanggang 100 pesos, depende sa laki at klase. 40 pesos naman ang Rados flower, habang yung mga bulaklak na may simpleng flower arrangement ay 50 pesos hanggang 80 pesos. Mayroon din bulaklak na nakabasket na, 150 pesos kada isa.
Sana naman mabenta lahat yung paninda ko. At saka magdagsaan yung mga tao ngayong araw.
Samantala, Igan, dito pa lamang sa entrance nitong Bagbag Public Cemetery, mahigpit na yung seguridad hindi lamang ng mga security personnel, maging ng mga pulis na nakatalaga rito at kinakapkapan talaga lahat ng pumapasok dyan. Anumang uri po ng sasakyan, hindi na pwedeng ipasok sa loob ng sementeryo dahil inaasahan talaga yung dagsa na mga magtutungo dito ngayong araw hanggang bukas. Pinapayagan naman po yung mga vendors hindi lamang sa loob ng sementeryo maging dito sa labas, basta sumunod lamang sa alituntunin ng MDAT. Yan ang unang balita mula rito sa Novaliches, Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Samantala, mahigpit na seguridad na rin ang ipinatutupad sa Manila South Cemetery. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Susan, magandang umaga. All systems go na dito sa Manila South Cemetery para sa paggunita ngayong araw ng Undas.
Dito sa Manila South Cemetery ay nakaantabay ang help desk ng lokal na pamahalaan pati ng pulisya. Ito ay naka-standby dito sa may labas ng sementeryo. Sa bungad naman ay may mga paalala sa mga ipinagbabawal ipasok gaya ng alak, matatalim na bagay, mga maiingay na equipment at pati mga alagang hayop. Mahigpit ang seguridad sa entrada pa lang kaya huwag nang magtangkang magpuslit ng mga bawal ayon sa mga otoridad. Meron din nakaantabay na setup ang Philippine Red Cross para sa mga first aid situations. Si Rhett Nido na ating nakausap, mas mataimtim ang pagbisita ngayong umaga sa kanyang mga namayapang mahal sa buhay. Mas payapa raw kasi kapag wala halos kasabay. Kakabukas pa lang ng sementeryo ng alas 5 ng umaga, nandito na siya.
Kasi po may duty po ako afternoon, mga around 1 o'clock PM po. Then, balak ko po sana may trick or treat din po ako sa company namin. Tatay ko po tsaka mga kapatid ko po. Yearly po yan, lagi po talaga akong pumupunta dito sa South Cemetery.
Susan, hanggang alas 5 ng hapon maaaring dumalaw dito sa Manila South Cemetery at pagtapos nun ay sasarado na ang gate. Ito ang unang balita mula rito sa Manila South Cemetery. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
May payo naman ang Department of Health sa publiko sa paggunita ng undas. Huwag na raw dalhin ang mga maliliit na bata sa pagbisita sa mga sementeryo. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, kahit nagplato na ang COVID-19 cases sa bansa, nariyan pa ang banta ng ibang mga sakit. Inaasahan kasing maraming tao sa mga sementeryo at makakaapekto rin daw ang panahon. Pinag-iingat din ni Herbosa ang publiko sa pagbili ng mga pagkain sa loob at labas ng sementeryo. Mas mabuti raw kung magdala ng sariling tubig at pagkain para makasigurong ligtas.
<clears throat> Kumustahin naman natin ang presyo ng bulaklak sa Dangwa. May unang balita live si Darlene Cay. Darlene!
Susan, parami na ng parami yung mga bumibili ng bulaklak dito sa Dangwa Flower Center sa Maynila. Sa katunayan, nagbumibigat na yung daloy ng trapiko sa ilang kalapit na kalsada tulad na lang sa Laon-Laan. Yung ibang mga mamimili ay dumarayo pa rito mula sa mga probinsya. Buhay na buhay ang Dangwa Flower Center isang araw bago ang undas. Madaling araw pa lang, marami nang mamimili. Si Patrick dumayo pa galing Bauan, Batangas.
Every year, bumibili na ako ng flowers para doon sa puntod ng lola ko. Kasi parang feeling ko doon na lang ako makakabawi sa kanya kasi bago pa ako makagraduate na wala na sila. Sila yung tumulong sa akin sa pagpapaaral. So parang feeling ko dito na lang ako makakabawi sa kanila.
Dumayo rin si na Henry galing naman sa Baliwag, Bulacan.
Mura kasi dito eh.
Dati bumibili kami sa Bulacan, mahal. Kaya dumayo kami dito.
Sabi naman ni Christina galing Muntinlupa, magbabawi raw sila ngayong taon. Limitado raw kasi ang paggunita sa undas noong mga nakaraang taon dahil sa pandemic.
Medyo marami-rami kasi kaming pagbibigyan ngayon, so parang mas practical na pumunta na lang dito tapos kami na lang mag-arrange.
Ayon sa mga nagtitinda ng bulaklak, mas sumigla ang bentahan ngayon kumpara noong nakaraang taon.
Nagkabaha rin po dito, as in lubog po talaga. So hindi kami masyadong pinapasok ng customers. So nakabenta-benta lang po kami noong mga October 31 hanggang 1. So ngayon naman po, yan, sa ngayon pong kahapon, October 30, medyo okay-okay naman po.
Inaasahan nilang dadagsa pa ang mga mamimili mamaya.
Kasi pagka ganitong araw, napakadami na talagang tao. Siksikan. Baka sabay sa botohan.
Yun nga lang, nagtaas na raw ang presyo ng ilang klase ng bulaklak.
Ngayon, nung nagbagyo sa ano, naapektuhan yung mga bulaklak, kaya yung mga nagsusupply din ng bulaklak, tumaas din yung ano nila, yung mga price nila.
Ilan sa mga nagtaas na ng presyo ay Radus, Malaysian Mums at Rosas. Susan, sa buong magdamag, walang humpay yung pagdating ng mga mamimili mula sa iba't ibang mga lugar at probinsya. Pero katulad naman ng nakikita nyo dito sa aking likuran, maluwag pa naman po yung sitwasyon dito. Hindi pa naman siksikan, pero mamaya-maya lamang hanggang siguro sa mag-umaga na inaasahan ng mga nagtitinda na lalo pang dadami yung mga mamimili na pupunta rito. Samantala, kanina sinabi ko sa inyo yung presyo ng individual flowers, yung per bundle. Ngayon naman, titignan naman natin yung klase ng mga flower arrangements na available dito sa iba't ibang stalls dito sa Dangwa. Dito, katulad ng nakikita nyo, meron tayong mga flower arrangements ranging from 100 pesos hanggang 3,500 pesos depende sa klase ng bulaklak at yung laki ng arrangement. Ito, katukayo mo to, Susan, si Nanay Susan din. Tsikahin natin siya tungkol sa uso na flower arrangement ngayon. Ano ba yung madalas mabili?
Yung ano po, yung spray po, mga rose lang po. Spray, tsaka yung side na arrangements rose.
So ito yon, ito yung mga uso na nabibili ngayon. Magkano naman yung mga ganyan?
Ano, 900 po.
900 pesos. Kung medyo tight yung budget ko, nagtitipid, ano yung ma-offer natin sa mga kapuso natin na mas mura?
Yung ano po, yung rose din po kasi ano po, 800 kung marami yan po ang bigay po.
Maraming maraming salamat po, Nanay Susan. Susan, yung mga Nagtitinda dito na nakausap ko, ang sabi nila, depende daw sa dating ng mga tao, pero inaasahan nila na mamaya hanggang bukas, bahagyang tataas pa rin yung presyo ng kanilang mga bulaklak. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Kumustahin naman natin ang sitwasyon sa isa sa mga pinakamalaking sementeryo sa Cebu City, ang Carreta Public Cemetery. May unang balita live si Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Fe, maayong buntag.
Maayong buntag kanimo, Maris. Dahil tapos na ang barangay at sangguniang kabataan elections, kaya pinaghahanda naman ngayon ng mga pulis at ng local government unit ang dagsa ng mga tao sa sementeryo at isa na nga sa binabantayan itong Carreta Public Cemetery dito sa lungsod ng Cebu. May ilan na ang bumisita sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang Police Regional Office 7 sinigurong paiigtingin ang pagbabantay sa mga sementeryo. Aabot sa 400 ng pulis ang ipapakalat sa 21 public at private cemetery sa Cebu City. Isa rin sa mga pinaghahandaan ang inaasahang pagsikip ng daloy ng trapiko. Kaya magpapakalat ang LGU ng Cebu City ng traffic enforcers sa mga labas ng mga sementeryo. Simula noong nakaraang linggo, abala na rin ang electrician sa mga simbahan sa pagkakabit ng kuryente para sa pagpapailaw sa mga puntod. Handa na rin ang mga magtitinda ng mga bulaklak at kandila. Ayon sa mga tindera, tumaas na ng 30 pesos hanggang sa 100 peso ang presyo ng mga bulaklak depende sa klase. Paalala ng pulisya sa mga bibisita, huwag nang magdala ng mga ipinagbabawal sa loob ng sementeryo, tulad na lang ng lahat ng klase ng patalim at pointed objects at alak para hindi maabala. Hindi rin pinapayagan ang pag-overnight sa sementeryo. Marie, sa mga oras na ito, mangilan-ngilan na ang dumarating dito sa Carreta Public Cemetery upang ipagpatuloy ang paglilinis at paghahanda sa mga puntod ng mga yumaong mahal sa buhay. At yan muna ang latest mula rito sa Cebu City. Balik sa iyo, Maris.
Daghang salamat, Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Nagningning ang Sparkle Stars at iba pang celebrity sa isang Halloween party kagabi na Philippine folklore ang tema. Kasama si Kaloy doon!
We attended the solyapan natin yan sa report ni Darlene Cay.
Gabi ng lagim? Gabi ng lagim? Oops, hindi. Ito ang Shake, Rattle and Ball Halloween Party ng celebrities, artists at influencers kagabi sa National Museum of Anthropology. Tampok dito ang mga creative, naggagandahan at talaga namang ineforta na costumes. Lahat alinsunod sa tema na Philippine folklore. May mga diwata, manananggal, white lady, engkanto, duwende, diyosa at iba pa. Ang punong abala sa party,
Shake, rattle and bone.
Si Tim Yap yan na nakakostume bilang ang namayapang Lilia Cuntapay, Queen of Philippine Horror.
Paggunita kay Lilia Cuntapay. Si Lilia Cuntapay, yung mga nakita sa mga pelikulang dati, sa mga Regal, sa mga Shake, Rattle and Roll. Kaya marami siyang mga appearance doon, di ba? Ayun, so para sa mga artistang Pilipino, para sa akin, di ba, lagi ang Halloween, laging Western, laging banyaga. Sabi ko, dapat naman magkaroon tayo ng local version natin.
Present din ang GMA Sparkle Artists. Si Max Collins pumunta as White Lady.
Well, because the theme tonight is Filipino folklore, so it's nice to see all of these Filipino characters that are so familiar to us. Nakakaaliw na nakakatuwa. So I'm just excited to be around friends and yeah, have a fun night.
Kasama ni Max ang kaibigan na si Rhian Ramos na nakabihis bilang si Trese.
And I knew that Trese is para bang the keeper of balance between mundo ng mga tao at saka ng mga folklore nga.
Siyempre, hindi nagpahuli ang unang hirit funliners. Scarecrow ang napiling costume ni Kaloy.
My costume is inspired by the festival dun sa city or the province of Isabela, which is called Bambanti Festival, which they use scarecrows, big scarecrows to use as decorations.
Si Shuvee naman, isang diwata.
Diwata ng tala, diwata ng mga stars, and then actually I'd like to connect it with the modern era. So I'm trying to be the modern diwata. So that's it. That explains the golds, the ears, and of course the dress.
Looking forward naman daw sa party sina Kim Perez na naka-male version ng Diwata costume at Sky Chua na naka-Goddess of the Wind and Rain. Kinilala naman ng ilan sa mga natatangi nilang costume. Isa sa mga nanalo ng award ang artist at designer na si Micheline Syjuco. Siya mismo ang gumawa sa costume niya bilang Valentina. Bukod sa Halloween party, layon din ng ball na i-promote ang exhibit sa National Museum of Anthropology. Tampok dito ang artwork ng Filipino artists. Bukas yan sa publiko simula ngayong araw. Ito ang unang balita sa Maynila. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.